Alas kwatro kuwarenta y uno, labing siyam na minuto na lang ho, alas singko na ng umaga. Isa namang lalaki patay matapos pagsasaksakin ng nakaalitan dyan ho sa Jiabong, Samar. Detalye mula kay R H thirty-two Jimmy Angay-Angay. Jimmy.
Isang lalaki patay matapos pagsasaksakin ng kanyang nakaalitan. Kinilala ng P N P ang biktima si Elias Bob, twenty-six anyos, magsasaka, residente ng barangay Camorobuan, Jiabong, Samar. Nakilalang suspek si alias Jeff, twenty-eight anyos, magsasaka, residente rin sa naturang uh, barangay. Nangyari ang insidente alas otso diyes ng gabi sa barangay Camorobuan, Jiabong, Samar. Sa investigasyon ng P N P ang biktima, nagiinuman kasamang kaibigan sa Barangay Road nang dumating ang suspect at nagkaroon ng mainit ang pagtatalo ng biktima dahil ng humugot uh, ng patalim at suspect at sinaksak sa tiyan ang biktima. Naitakbo sa ospital ang biktima, subalit diniklara na dead on arrival ng attending physician. Voluntaryo namang sumuko sa mga otoridad ang suspect at nasa kustodiya ngayon ng Jiabong P N P. Mula dito sa D Y V L Action Radio Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Jimmy.